Kulungan ang bagsak ng isang Malaysian national matapos mahulihan ng nasa 25 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa kanyang bagahe sa NAIA. Pero giit ng suspect, hindi kanya ang droga. Magbabalita si Mon Gualvez.
Hindi makatingin ng diretso sa kamera ang Malaysian na si Muhammad Atsham bin Muhammad Afzal, 27 anyos, matapos siyang arestuhin ng mga otoridad sa NAIA Terminal 3. Si Afzal nahulihan ng halos 4 na kilong hinihinalang shabu na isiniksik sa kanyang bagahe. Ang street value nasa 25 million pesos.
Upon arrival, na x-ray yung kanyang bagahe, no? At may nakitang suspicious image dun sa kanyang bagahe, no? Pinaamoy natin siya sa ating narcotics detection dog and yun na, nagkaroon ng 100% examination. Doon nga lumantad yung illegal na substance doon na naka-conceal po doon sa false compartment ng kanyang bagahe.
Pero sabi ni Afzal, ipinadala lamang daw ng kaibigan ang bagahe.
I don't know this, don't mine. If mine, I know, I will see, yes, it's not mine.
Sir, are you planning to meet someone here in Manila?
No.
Is there an agreement with your friend in exchange of the transit of the baggage here in the Philippines? For how much, sir?
2 araw lang daw dapat sa Pilipinas si Afzal at uuwi rin ng Malaysia. Pero bago yan, nagbakasyon daw siya sa Madagascar na kinukonsiderang red flag country. Tapos ay sa Ethiopia na isa ring red flag country pa siya sumakay ng eroplano papuntang Pinas.
Ang nag-finance daw sa kanya allegedly is yung kanyang boss to go to Madagascar. And apparently, may kaibigan daw siya na nagpadala daw nung bagahe sa kanya papunta rito sa Pilipinas.
Maharap si Afzal sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at sa Customs Modernization and Tariff Act. Ako, si Mon Gualvez, para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.